Mabilisang naglunsad ang kasundaluhan ng 69 Infantry Cougar Battalion ng mga Humanitarian Assistance and Disaster Response Team sa pagtama ng Bagyong Pepito upang mabigyan ng tulong ang mga apektadong komunidad sa kanilang lugar na nasasakupan. Naging parte ng kanilang agarang aksyon ang pakikipag-ugnayan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council at maging sa mga local government unit sa lalawigan ng Zambales at Bataan upang matiyak at maayos na koordinasyon sa mga rescue at relief operations. Pinayuhan rin ng Cougar Battalion ang mga mamamayan na manatiling alerto at sundin ang mga direktiba ng lokal na pamahalaan upang mapadali ang mga hakbang ng kaligtasan at tulong para sa bawat isa. Giit pa ng pamunuan ng 69 Infantry Battalion na mahalaga ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon at ang pagtutulungan ng bawat isa upang mapabilis ang mga hakbang sa pagbangon mula sa kalamidad at makatawid sa mas ligtas na kinabukasan. Tiniyak ng Cougar Battalion na nakaagapay sila sa paglilingkod sa mga lokal na mamamayan bago, habang, at pagkatapos tumama ng mga sakuna upang masiguro ang kaligtasan at makabangon muli matapos ang mga kalamidad. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Jeremy Sarsua, ang inyong kaugnay.